Cargo Rope Manila.
Kuya Mike, anong ginagawa mo?
Eto, sinusubukan ko to ano, bagong cargo rope, heavy duty. Kung mapipigtas ba? Oh, check mo to. Mapa-plain o may tatak na power yan. Halos same lang yan ang quality. Yan oh, grabe pagkakalak din oh. Plain to ah, pero grabe pagkakalak niyan. Hmm. Persadong persado ko na yan. Oh. Grabe pagkakalak niyan.
Oo nga no, sobrang tibay pala talaga niyan.
Naman, baka product ng Cargo Rope Manila yan.
Pero Kuya Mike, paano ba ginagamit yan?
So, napakadaling gamitin lang nito. So, ito, may dalawa tayong cargo rope, isang plain at isang power ang tatak. Halos same lang siya ng quality kung titignan mo. Ayan o, parehas lang sila ng anong ngipin. Kasi marami nagko-compare eh. Pero halos same lang sila. Ito, na, dahil nasa loob tayo, dahil tag-ulan ngayon, dito ko na papakita kung paano gamitin to. So, ayan. Tatali ko kunyari ito sa ano. Ito yung package natin kunyari. Tatali ko yung kunyari dyan. Masyadong mahaba yung tali natin dahil three meters to. So, ayan. Bali dito, ipapasok natin yan sa pinakailalim. Ito yung pinaka ano, yung tulis. Ipapasok natin to sa ilalim. Ayan. Tapos hihilahin lang ng maigi. Yan. Auto-lock na rin siya. Yan, nakalock na siya. Kung gusto nyo higpitan, hilahin nyo palalo. Yan. So, napakadali lang din yan tanggalin. Ito, ipipress nyo lang to. Para umagano siya, lumuwag. Yan, tsaka hilahin. So, bali itong cargo rope natin, magandang quality na siya. At murang-mura pa. Heavy duty na rin siya.
Ang dali lang pala gamitin yan, no?
Naman.
Ito mo lang yan mabibili sa Cargo Rope Manila Online Shop. Pin, Block six Lot ten Kamias Road, Parco Homes, Barangay Calzada, Taguig City.